Dito na tayo ngayon sa aking pagpapatuloy sa pamumuhay dito sa gubat.
Ito na na baging ang aking gamiting pangtali. Maliit lang oh. Ang baging na ito, ito ay hanupol. Ito ay matibay. Mataas. Yan oh. Kahit pa hilahin mo yan oh. Yan. Tibay yan, hindi mahila yan. Hindi basta-basta mahila yan. Kailangan talaga putulin. Napakatibay oh. Ito maliit lang. Napakaliit. Pero matibay. Ito ang ginamit ko pangtali sa duyan. Kailangan talagang itali itong duyan dahil baka pagbalik ko meron ng ahas dito na nagtago. Malinis na ang area, maliwalas na ang aking paggalaw-galaw at nakakabit na rin ako ng duyan. At yung tiningnan ko kanina, yung kahoy bago ako dumating dito, na kung wala ba siyang kahoy sa taas na malalaki, lalo na yung patay na kahoy kasi baka mahulog. Kaya pagtingin ko na wala, kaya yun na nag-umpisa na ako dito na naglinis. Kaya kailangan talaga yun na i-check muna kung meron bang mga kahoy na patay sa taas para safety ba. Magtatagal pa ako dito dahil marami pang angila na aking ak-akin, kaya dapat yung kubo na aking gagawin ay matibay. At kailangan yung kubo ay aabot ng hanggang 2 buwan o lagpas pa kasi magtagal pa ako dito. Kaya yung kubo na porma ng kubo na aking gagawin ay paganyan para kung malakas yung ulan, kasi pag ganyan siya, kahit may maliliit na mga butas yung tubig dadaloy lang dyan, ganyan lang ang tubig. Tapos pag malakas ang ulan, marami namang dahon sa taas, itong kahoy na ito, marami namang dahon. So doon muna mapilter na yung ulan. Tapos ang dito, bali tulo na lang. Tapos nakaganyan pa yung aking kubo na style. Kaya pag matuluan, didiretso yung tubig kaysa pag nakaganyan lang na flat, ganyan. Tapos may mga maliliit na butas, tutulo talaga. Pero kung nakaganyan, kahit yung medyo mapatay na yung dahon ng abaka, kasi abaka lang yung aking gagamitin, pero dire-diretso lang yung tubig. Kaya yun ang aking gagawin ngayon, magawa ako ng kubo.
At dito ay naghanap na ako ng mga kahoy na mataas na sakto lang yung laki para magamit ko sa frame.
Kahoy sana yung aking gamitin sa frame, pero meron akong nakita dito na mga bagtok na ang dami. Tapos malalaki, ayan oh. Malalaki na bagtok. Ito yung bagtok na parang kawayan. Parang kawayan talaga. Pero dito nga lang sa gubat. Pero ganito lang ito, hindi na ito lumalaki. Ito, napakadami. Ano?
Ang dami. Yung bagtok tapos matataas. Tingnan mo. Simula ito yung yun lang sa unahan yung kanyang puno. Tapos ayan o. Punta doon pa sa taas. Ang daming maiitim na mga hantik. Ayan, napakadami. Ito ang masakit kapag nangagat. Meron pala silang bahay dito. Ayan, bahay nila. Dito nagkukumpulan ito. Ayan. Nakaswerte ako dahil unahan lang ito konti doon sa kinabitan ko ng duyan, kaya malapit lang. Meron na akong nakuha ng mga kawayan para sa frame. Ang kukunin ko naman ngayon ay pangtali. Meron akong nadaanan kanina na maraming mga abaka. Yun ang aking kukunan ng pangtali, yung kanyang balat. Ito na yung mga abaka, nagkukumpulan, dalawang kumpul. Ito isa, tapos yun sa unahan ang pangalawa. Ipantay ko lang itong dulo para hindi ako mahirapan sa pagtuksi. Ito pantay na. At dahil pantay na ang kanyang dulo, kaya madali na lang siyang tirahin. Pag matapos nang matanggal yung nasa ibabaw, ikot na naman. Ganito lang ang proseso, madali lang.
Tapos kumuha lang ako dito ng kahoy na ganito kalaki, mga 1 metros.
Tapos ipitin lang itong bani ng abaka at hilahin at sugatan din konti para matanggal itong kanyang parang bituka. Ito na ang kanyang produkto, malalapad at matibay. Pwede na gawing pangtali.
Sa isang bani na ganito, madami na ang makuha na pwede pangtali kasi ganito lang kaliit yung kukunin ko. Tapos napakalapad niya. Tapos mataas pa. Kaya madami ang makukuha sa isang ganito. Madami ang magamit. Hindi ko pa nga naubos itong tinumba ko. Meron pa, malaki pa ito. Tingnan natin ito. Yan, malaki pa yan. Tapos marami pa. Ayan o, na hindi pa natumba. Kaya walang problema sa pangtali.